Nasakmit sa hiniusang puwersa sa Special Operations Unit ten ang gibana-banaang nine point two million pesos nga kantidad sa smuggled nga sigarilyo sa Barangay Mauswagon, Laguindingan, Misamis Oriental pasado alas diyes Miyerkules sa gabi, Setyembre ten, twenty twenty-five. Subay sa report, gilusad ang operasyon human may report ang caretaker sa gipang arkilahang balay sa Purok three, Barangay Mauswagon nga nadiskubrihan niini ang daghang karton nga dunay sulod nga sigarilyo. Nakumpirma sa mga otoridad ang dakong volume sa mga kontrabando. two hundred thirty ka kahon sa klase-klaseng sigarilyo ang nakumpiska atol sa operasyon. Gikustodiya na sa Laguindingan Municipal Police Station mga kontrabando o gikatak na i-turn over sa Bureau of Customs. Ginasubay na sa mga otoridad ang responsable sa operasyon nga nagpaluyo sa pagpondo, pagbiyahe ug pagpangapod-apod sa mga smuggled nga sigarilyo sa Misamis Oriental.